Kung ikaw na lang palagi ang gumagawa ng paraan, baka hindi ka talaga ang gusto niya. Huwag mong hintaying masayang ang oras mo sa maling tao. Isa sa pinakamasakit na realidad sa mundo ng pakikipagrelasyon ay yung akala mo may something, pero sa totoo lang, ikaw lang ang may gusto. Hindi lahat ng kabaitan ay indikasyon ng interes. At minsan, kahit pa nagre-reply siya, tumatawa sa jokes mo, o sinasabing thank you sa lahat ng effort mo, hindi ibig sabihin nun may gusto na rin siya sa'yo. Kadalasan, ang isang taong hindi talaga interesado sa'yo, hindi gagawa ng kahit anong hakbang para mapalapit sa'yo. Ikaw ang laging nauuna, laging nagtatanong, laging nag-a-adjust. Siya, chill lang. Parang wala lang. Parang okay lang kahit mawala ka. At dito pumapasok ang unang malinaw na senyales na wala siyang gusto sa'yo. Hindi siya gumagawa ng effort kahit kaunti. Tanungin mo ang sarili mo ngayon, ikaw ba ang palaging unang nag-chat? Ilang beses mo na ba siyang inaya, pero palaging tingnan ko pa ang sagot niya? Kapag hindi ka nagpakita, napansin ba niya? O parang wala lang? Nagparamdam ka buong linggo pero ni kumusta ka? Wala kang natanggap pabalik? Kung oo ang sagot mo sa mga tanong na yan, baka oras na para matauhan. Ang taong interesado, kahit sobrang busy niyan, maglalaan ng paraan, hindi dahilan. Kahit isang simpleng ingat ka ha, o kamusta araw mo, ay effort na. Pero kapag wala kang nakikitang kahit anong effort mula sa kanya, anong ibig sabihin nun? Simple lang, hindi ka niya iniisip. At kapag hindi ka iniisip ng isang tao, bakit mo pa siya iisipin? Ang problema, maraming lalaki ang nagpapakabulag sa potensyal. Sinasabi nila, baka mahiyain lang siya, o kaya baka hindi lang siya ready. Pero habang nag-aantay ka, ikaw ang nasasaktan. Ikaw ang umaasa. Ikaw ang gumagastos ng oras at energy sa isang taong hindi man lang nag-aambag ng kahit anong emotional na halaga sa buhay mo. Dito ka nadadala. Dahil sa pag-asa, nawawala ang respeto mo sa sarili mo. Kung gusto mong malaman kung may pag-asa ka sa isang babae, tumingin ka hindi sa sinasabi niya, kundi sa ginagawa niya. Hindi mo kailangang habulin ang taong gustong makasama ka. Hindi mo kailangang i-remind ang isang babae na i-reply ka. Hindi mo kailangang mag-effort araw-araw para lang mapansin ka. Ang solution? Mag-observe ka. At kapag wala kang nakitang effort mula sa kanya, huwag mong pilitin. Huwag kang magmakaawa. Huwag kang maghabol. Bakit? Dahil ang lalaki na marunong magpahalaga sa sarili ay hindi nanlilimos ng atensyon. Instead, ibaling mo ang focus mo sa sarili mo, sa career mo, sa fitness, sa mental health mo, sa mga bagay na nagbibigay sa'yo ng tunay na halaga. Dahil kapag inuna mo ang sarili mo, saka darating ang babaeng kusang mag-e-effort para sa'yo. Hindi mo kailangang patunayan ang worth mo sa isang taong hindi man lang kayang sumagot ng kamusta. Ayon sa behavioral psychology, may konseptong tinatawag na reciprocity. Kapag may binigay sa'yo ang isang tao, kahit maliit lang, may natural na tendency tayong ibalik ito. Pero kapag ang isang babae ay walang kahit anong ginagawa para sa iyo, kahit simpleng reply o tanong sa buhay mo, Ibig sabihin lang nun, wala siyang emotional investment. Real talk, may kakilala ka ba na laging nagpaparamdam sa crush niya, pero kapag nakita mong sabay sila, parang siya lang ang excited? Samantalang yung babae, hawak ang phone, hindi man lang nakikinig? Hindi ito new. Paulit-ulit itong nangyayari. Kasi nga, kapag hindi ka effort-worthy sa mata niya, wala kang makukuhang balik. Isang lalaki ang lumapit sa akin dati. Sabi niya, "Bro, 4 months na akong consistent. Flowers, messages, calls, pero seen lang talaga. Pero minsan nagre-reply siya ng, 'Oh, thank you.' Kaya pinanghahawakan ko yon." Alam mo kung anong sagot ko? Hindi mo ba napansin na thank you lang ang binibigay niya sa'yo kapalit ng buong puso mo? Kung gusto ka ng babae, hindi mo kailangan ipilit. Kusang lalapit yun, gagawa siya ng paraan at ipaparamdam niya sa'yo kahit papano. Kapag may gusto talaga sa'yo ang babae, gagawa siya ng paraan, hindi dahilan. Pero kung palagi kang panghuli sa listahan niya, hindi ka niya gusto, period. Isa sa pinakamatinding senyales na hindi interesado ang isang babae sa'yo ay ito. Hindi ka niya inuuna. Hindi ka lang laging pangalawa. Minsan, panghuli ka pa sa lahat. Mas inuuna niya ang friends niya. Mas importante ang Netflix kaysa sa reply mo. Nag-post siya sa IG stories pero hindi man lang binuksan ang message mo. Online siya buong gabi, pero di ka man lang nabigyan ng kahit isang kamusta. Minsan mapapaisip ka, may ginawa ba akong mali? Bakit parang wala akong halaga sa kanya? Pero ito ang katotohanan, bro. Kapag hindi ka kabilang sa priorities ng isang babae, hindi ikaw ang gusto niya. At masakit man pakinggan, pero kailangan mong tanggapin para matapos na ang paulit-ulit mong pagpapakatanga. Ang mas masakit, hindi mo naman ito agad makikita kasi may mga babae na marunong maglaro. Hindi nila sasabihin, "Hindi kita gusto." Ang gagawin nila, pasa moves. Minsang sweet, minsang cold. Biglang lalambing pag ikaw na ang tumitigil. Pero pagbalik mo ng effort, deadma na naman. Kapag hindi ka importante sa schedule niya, pero palagi siyang available sa iba, red flag yan. Ikaw ang nag adjust ng oras para sa kanya. Ikaw ang nagpapagod para lang mapansin. Pero siya, wala. Ni simpleng, "Pasensya na, busy lang ako." Wala. Mas inuuna pa niya yung pagla-like sa TikTok videos kaysa sa tanong mo kung okay ba siya. Tanong, anong klaseng babae ang ganyan? Sagot, yung hindi ka talaga gusto. At ang kapalit ng pagsiksik mo sa buhay niya ay emotional damage. You start doubting yourself. You feel rejected every day. You think you're not enough. Pero ang totoo, you are enough. You're just giving your best to the wrong person. Huwag kang kumapit sa atensyon na patikim lang. Ang totoong solusyon dito ay tanggapin ang lugar mo sa buhay niya. At kung ang lugar mo ay nasa dulo ng priority list, umalis ka. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa taong walang pakialam sa'yo. Kung talagang gusto ka ng babae, mag effort siyang i-prioritize ka kahit saglit. Hindi mo kailangang maging number one, pero kahit man lang makita mong may effort siyang i-message ka, tanungin kung kumain ka na, o i-invite kang sumama sa lakad, sapat na para ipakitang may interest siya. Kung wala ka ni isang ganyan, move on, bro. Tanggalin mo sa isip mo ang baka, o harapin mo ang hindi.
Sa behavioral psychology, may konsepto na tinatawag na emotional investment. Kapag gusto natin ng isang tao, gumagawa tayo ng paraan para iparamdam yon. Hindi dahil kailangan nating gawin, kundi dahil gusto nating gawin. Ayon sa isang research sa Journal of Social Psychology, ang mga taong may romantic interest ay naglalaan ng time at energy kahit sa pinaka-busy nilang schedule. Hindi laging bongga, pero consistent. Kapag walang consistency at laging next time na lang, ang ibig sabihin nun ay ikaw lang ang invested, siya hindi. May isang lalaking lumapit sa akin. Alam mo bro, one year ko siyang niligawan. Sinusundo ko, ginagawan ko ng kape sa work, nagbibigay ako ng regalo kahit walang okasyon. Pero pag ako ang nagyaya, palaging may lakad. Kapag kaibigan niya, biglang libre siya. Sabi ko, "Bro, hindi ka niya binibigyan ng oras kasi hindi ka niya priority." Sa relasyon, hindi sapat ang effort ng isa lang. Kapag ikaw lang ang gumagawa ng paraan para gumalaw ang connection niyo, hindi connection yon. Connection lang yan sa utak mo. Kapag hindi siya interesado sa kwento mo, sa pangarap mo, o kahit sa simpleng kumusta, hindi ka mahalaga sa kanya. Huwag ka nang umasa. Lahat tayo gusto ng taong interesado sa atin, hindi lang sa itsura, kundi sa kung sino talaga tayo. Pero anong nararamdaman mo kapag ikaw na naman ang kwento ng kwento, pero siya walang pakialam? Kapag tuwing nagsishare ka, parang wala lang sa kanya? Kapag excited kang magkwento ng accomplishment mo, pero ah okay lang ang sagot niya, hindi lang ito simpleng kakulangan sa atensyon. Ito ay malinaw na senyales, hindi ka mahalaga sa kanya. Kapag hindi siya curious sa mga detalye ng buhay mo, sa work mo, pamilya mo, sa mga gusto mong gawin, sa mga pangarap mo, isa lang ibig sabihin niyan, wala siyang balak makapasok sa mundo mo. Kasi kapag gusto ka talaga ng isang tao, gusto rin nilang kilalanin ka ng malalim. Gusto nilang malaman kung sino ka sa likod ng itsura, ng text, ng tawa. Ang masakit dito, madalas hindi mo agad mapapansin. Kasi minsan, nagiging okay ka na lang na siya lang ang palaging bida. Siya ang laging nagsasalita. Siya ang laging tanungin mo. Pero pag ikaw na ang nagsimulang magbukas, deadma, tahimik, o kaya magre-react lang ng haha o nice. Tapos ikaw, pinipilit mong intindihin. Siguro pagod lang siya. Siguro hindi lang siya showy. Siguro kailangan lang ng time. Pero bro, gaano pa kahabang time ang kailangan para lang siya maging interesado sa'yo bilang tao? Kapag hindi siya nagtatanong kung kumusta araw mo, kapag wala siyang pakialam kung masaya ka ba o may pinagdadaanan ka, kapag ni minsan hindi niya tinanong kung ano ang gusto mong marating sa buhay, hindi yan partner. Hindi yan prospect. Isa lang yang audience at hindi pa attentive. Sa isang tunay na interes, may dalawang bagay: pakikinig at pagtatanong. Kung wala siya sa kahit alin doon, anong ginagawa mo pa dyan? Simple lang ang solusyon. Observe kung may tunay na curiosity ba siya sa'yo. Paano mo malalaman? Tanungin mo ang sarili mo. Kailan siya huling nagtanong ng "How was your day?" Kailan niya huling naalala ang maliit na detalye na nabanggit mo dati? Inaalala ba niya ang importanteng date sa buhay mo? Alam ba niya ang mga bagay na nagpapasaya sa'yo at pinoprotektahan ka sa mga bagay na nakakasakit sa'yo? Kung wala siyang kahit isang yes sa mga yan, baka hindi ka talaga importante sa kanya. Ang taong gusto kang makilala, gumagawa ng paraan para maintindihan ka. Hindi sapat na nagre-reply siya. Ang tanong ay, may laman ba ang reply niya? May effort ba? At kung wala kang nakikitang kahit sinag ng tunay na curiosity, itigil mo na. Hindi mo kailangang habulin ang koneksyon na hindi kusang nangyayari. Kasi ang totoong relasyon ay hindi ini-imagine lang, nararamdaman mo ito sa action. Kung wala kang nararamdaman, hindi ka lang insecure. Baka sinadyang hindi ka pinaramdam. Ayon sa psychological studies sa interpersonal attraction, ang mutual curiosity ay sign ng early connection. Kapag ang isang tao ay genuinely interested, automatic siyang nagtatanong, nag-aalala, nakikinig. Isang researcher sa Harvard ang nagsabi, "When someone is really into you, they want to know what makes you, you." Hindi lang to limited sa romantic. Kahit sa friendship, kapag interesado ka sa tao, gusto mong malaman kung paano siya naging ganon, kung bakit ganon ang mga paniniwala niya, kung gano'n nararamdaman sa kanya. May kakilala akong lalaki, tawagin natin Carlo. Sabi niya, "Hindi ko alam kung trip niya ako. Hindi siya nagre-reply agad, pero pagkasama ko siya, tawa naman siya sa mga jokes ko. Pero napansin ko, kahit ilang beses ko nang binabanggit na may problema ako sa work, ni isang tanong, wala. Isang araw, sinubukan niyang huwag magkwento. Alam mo anong nangyari? Wala, walang tanong. Walang follow-up, walang pakialam. Sabi ko sa kanya, "Bro, ang taong interesado, kahit simpleng okay ka lang, o tanungin ka niyan. Dahil ang taong may gusto sa'yo ay hindi lang curious sa katawan mo o sa oras mo. Curious din siya sa kaluluwa mo. Kapag kaya ka niyang bitawan ng walang explanation, walang panghihinayang at walang balak habulin, hindi ka niya minahal. At lalong hindi ka niya pinahalagahan. Sa lahat ng signs na tinalakay natin, ito na ang pinakamasakit. Ito ang pinakapinagpipilitan mong huwag pansinin. Ito ang senyales na hindi lang siya hindi interesado. Wala ka talagang halaga sa kanya kapag bigla siyang hindi nagparamdam at wala man lang paliwanag. Kapag binura ka na lang niya na parang wala kayong pinagsamahan. Kapag kaya ka niyang mawala sa buhay niya na parang simpleng utang lang na nabayaran, iyan na ang huling sampal na kailangan mo para magising. Pero madalas, hindi pa rin tayo bumibitaw. Umaasa pa rin tayo. Baka bumalik siya. Baka may pinagdadaanan lang siya. Baka sinusubok lang ako ng tadhana. Pero habang sinisisi mo ang tadhana, nakakalimutan mong ginagamit ka lang niya bilang option, hindi priority. Ang taong may malasakit sa'yo, kahit anong layo niya, hindi kayang hindi magparamdam. Bakit? Dahil ayaw niyang mawala ka. Dahil iniingatan ka niya. Dahil may puwang ka sa puso't isipan niya. Pero kung siya ay tahimik, hindi nagre-reach out, hindi nag explore ng reconciliation, at okay lang sa kanya na wala ka. Bro, yun na yon. Stop making excuses. Huwag mong sabihing baka busy lang siya. Busy ang taong gusto ka, pero hindi kailanman magiging dahilan ang pagiging busy para kalimutan ka. Kung nag effort ka pang kumustahin siya, kung ikaw pa ang nangunguna kahit hindi ka na pinapansin, kung iniintindi mo pa rin siya kahit ikaw ang iniwan, Hindi mo siya mahal, ginagamit mo lang ang pag-ibig para saktan ang sarili mo. At habang tinatanggap mo ang katahimikang ibinibigay niya, binabasura mo ang dignidad mo. Ang solusyon dito ay simple. Piliin mong mawala sa taong kayang mabuhay nang wala ka. Ibig sabihin, huwag mo siyang i-message. Huwag mong i-like ang mga posts niya. Huwag mong i-check kung online siya. Huwag mong tanungin ang mga kaibigan niya kung okay ba siya. Dahil ang lalaki na may respeto sa sarili ay hindi naghahabol sa taong kayang magpatuloy, na parang hindi ka naging parte ng buhay niya. Ibalik mo ang energy mo sa sarili mo, sa mga taong pinapahalagahan ka, sa mga goal mong nalimutan mo dahil masyado kang nakonsume sa pag-aalaga ng koneksyong ikaw lang ang nagbubuhay. Kapag pinili mong mawala, dun mo makikita kung may halaga ka ba talaga sa kanya. Pero kung kahit sa pagkawala mo, wala pa ring reaksyon, final confirmation na yon. At oo, masakit. Pero ang sakit na yan ang magpapalaya sa'yo. Ayon sa attachment theory, ang taong secure at emotionally connected sa'yo ay magkakaroon ng discomfort kapag naramdaman niyang nawawala ka. Ayon sa 2017 research sa Journal of Personal Relationships, emotional availability at effort to reconnect ay automatic kapag may tunay na interes. Kapag wala siyang nararamdamang urge na ayusin ang pagitan niyo, ibig sabihin, hindi ka talaga konektado sa kanya emotionally. Real story. Isang lalaki ang nag-message sa akin, sabi niya, "Bro, ilang buwan na kaming hindi nagkakausap. In-unfollow niya ako sa IG, hindi ko na alam kung anong mali ko. Pero araw-araw, iniintay ko pa rin kung babalik siya." Tinanong ko siya, "Kapag nawala ka, sa tingin mo ba naghahanap siya? O ikaw lang ang naghahanap sa kanya?" Napatahimik siya. At dun niya na-realize, lahat pala ng effort, siya lang ang gumagawa. Kapag ang isang babae ay kaya kang mawala ng walang kahit anong reaksyon, wala kahit kaunting panghihinayang, wala kahit simpleng "How are you? Bro, stop waiting. It's over." Kung naramdaman mong kaya ka niyang mawala ng parang wala lang, mag-comment ka ngayon ng "Hindi ko hahabulin ang taong kayang mabuhay nang wala ako." At kung natutunan mong mahalin ang sarili mo sa kabila ng sakit, I like mo ang video na to. I-subscribe mo ang channel na ito kung gusto mong matuto pa kung paano maging emotionally strong, mentally sharp, at hindi basta-basta pinaglalaruan ng kahit sinong babae. Kaya mo to. Maraming lalaki ang dumaan dito. Pero ang tunay na lalaki, natututo at lumalaban. Bago natin tapusin ang video na ito, gusto kong iwan ang isang simpleng reminder. Ang babae na para sa'yo, hindi mo kailangang pilitin. Hindi mo kailangang laging magtanong kung mahalaga ka. Hindi mo kailangang maging interesting para mapansin ka. Dahil kapag ang isang babae ay tunay na may gusto sa'yo, mararamdaman mo yon hindi lang sa salita, kundi sa kilos, sa oras at sa presensya. Kaya huwag kang matakot mawala sa maling tao, dahil sa pagkawala mo sa kanila, mahanap mo ang sarili mo.